Ito. Ayan. Wow. Ito naman si Ashanti. Hi, Ashanti, yung baby.
Hello po!
Wow. Batiin mo sila.
Hello po sa mga taga-Orani Bataan at sa Rodriguez Rizal at sa mga kabanda ko dyan. Pray, pray lang. Malay mo, manalo tayo dito. At sa Lola Eboy ko po, pangarap niya pong makasama ko po si Kuya Will dito sa T V. Lolo, andito na ako sa T V, natupad na yung pangarap mo.
Oh. Mga mga dream na ganyan. Wow.
At kay Mister Tom Hernandez, maraming salamat po sa pagkupkup sa amin.
Yan. Diba? Dapat kaya. Ilang taon ka na, Ashanti?
eleven po.
eleven ito ka para makita ka sa camera. Ganda mo naman. eleven.
Thank you po.
Ano bang pangarap mo?
Pangarap ko po maging isang professional singer at isang abogado.
Oh! Bakit ka naman nahilig sa pag-ano? Majorette?
Kasi po, dati po, school-based po kami. Tapos po, parang po naisip ko po, parang imbis po na patambay-tambay lang ako sa kalye, i-develop ko na lang po yung pagiging dancer ko kasi po ma-impluwensyahan ako mga bad words somewhere.
Hmm? Hmm? Oh, yan ba? Galing ah. So, sa sarili mo lang yon. Naisip mo gano'n.
Apo.
Kumbaga, wala kang gagawin, maglaro-laro ka lang, dinevelop mo yung pag para yung talent mo mas lalong mahasa.
Apo.
Ano ba ang trabaho ng tatay mo?
Isa po siyang O F W.
Ah, nasaan ang tatay mo?
Nasa U S po.
O, batiin mo si papa mo.
Hello, Daddy! Mag-ingat ka po sa paghugas ng pinggan dyan, ha? Mamaya makabasag ka po eh.
Bakit ano bang tatay mo ron?
Naghugas po ng pinggan.
Waiter. Ano tawag doon? Dishwashing. Dishwasher siya.
Apa.
Matagal na ba siya sa Amerika?
Hmm, mga may dati po, kontrata niya po is one month, tapos po babalik po siya dito. Ngayon po, one year.
Ah, di nakakatawa. Ibig sabihin, magaling ang papa mo. Di ba? Ilan kayo magkakapatid?
Dalawa lang po. Bunso po ako.
Nag-aaral ka ba?
Opo.
Saan?
Sa Amityville Elementary School.
<laughs> Nakakatawa siya, no? Parang ano, parang kang ano yung, minimorya mo ba yung sasabihin mo rito? Di ba? Parang, parang kasi, parang ka nung magsalita, parang ka nasa program. The first part of our program is, di ba? Ganon, di ba? Para tayo nasa program ng school, di ba?
Opo.
Mm-hmm. Okay. Ano bang ano mo? Nararamdaman mo nung sasali ka sa Wowowin?
Na, nagiging excited po ako kasi po alam ko po marami po akong napapasayang tao. Kasi po, para po sa akin, masarap po yung feeling na pinapalakpakan ka.
Oh.
Excited ka ba?
Opo!
Alam ng lolo mo, alam ng lola mo.
Opo!
Si Lola, nasaan?
Nasa Orani Bataan din po.
Batayin, batayin mo ang lola.
Hello, Lola Opel! Andito na rin po ako sa Wowowin. Sana po panoorin niyo ko.
Mm-hmm. Sino kasama mo?
Pinapakilala ko nga po pala sa inyo ang sexy-sexy kong mami, si Mami Ami!
Mami Amelia ba? Ami.
Opo.
Mami Ami, hello.
Hi, good afternoon po, Kuya Will.
Okay. Ang daddy pala yan sa Amerika, no?
Opo.
Matagal na ba siya sa Amerika?
Ano po, um, dati po six months, tapos po one year na daw po yung contract niya.
Oo.
Tapos di ko na po alam kung uuwi siya.
Hmm. Eh baka naman nagtatrabaho lang. Siyempre, nagsisikap doon para sa inyo.
Si, sana po.
Uuwi yun, siyempre. Mahirap kasi siyempre yung uuwi ka tapos pagbalik mo, wala ka ng trabaho sa Amerika. Napakahirap. Um, ano gusto niyo sabihin kay Ashanti?
Ah, anak, nandito lang si Mami para sa inyong magkapatid. Handa akong sumugal sa lahat ng larangan para gabayan kayo, suportahan. Basta nandito lang ako para sa inyo. Mahal na mahal ko kayo.
Mami, karapat-dapat po talaga kayong pangaralangang Best Mother Award. Kasi po, kayo po'y palagi sumusuporta sa akin, sa mga tugtog. Tapos po, pag may mga, ano, sorry. Pag may mga pupuntahan po, kayo po'y lagi sumasama kahit po busy kayo. I love you, Mommy.
Love you too, anak.
May message ka ba sa papa mo, daddy mo, sa Amerika?
Daddy, ingat ka po palagi dyan kung nasan ka man po. Huwag niyo po akong kalilimutan, lalo na po si Kuya tsaka si Mommy. I love you!
Meron ba kayong message sa daddy niya? Yan, maganda yan. Okay lang.
Pakabait ka. Nandito lang kami. Hihintay sa'yo. Yan lang, sana to pa rin mo umuwi ka.
Okay na, mami. Okay. Uwi yun. Ano lang yun. Ha? Uwi yun. Para